Hi kaibigan! Naranasan mo na ba na kahit anong effort mo, mga papuri, regalo, o pagpapakabait, hindi ka pa rin pinapansin ng babaeng gusto mo? Samantalang may ibang lalaki, simple lang, walang masyadong ginagawa, pero parang natural na naaakit ang mga babae sa kanila. Bakit ganoon? Dahil hindi lang sa panlabas na anyo nakabase ang paghanga ng babae. May mga nakikitang kilos, asal, at prinsipyo na mas malalim pa kaysa hitsura o pera. Ang mga ito ang dahilan kung bakit may mga lalaking nagiging irresistible at kung bakit sila ang nahuhulugan ng damdamin ng mga babae. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Hindi mo kailangang ipakita o ipaliwanag kung sino ka. Dapat maramdaman niya sa kilos at sa aura mo na ikaw ay ibang klase. Kaibigan, manatili ka hanggang dulo dahil ibabahagi ko sa iyo ang sampung rules para madaling mahulog sa iyo ang babae. At kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video at huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Dahil dito ka matututo kung paano maging isang lalaki na hindi lang basta hinahangaan, kundi kusang minamahal. Kaibigan, may isang bagay akong gustong ipaalala sa iyo. Ang pag-ibig ng babae ay hindi basta nakukuha sa mga matatamis na salita o sa labis na pagpapapansin. Ang totoo, mas mabilis siyang nahuhulog sa mga lalaki na may malinaw na rules sa sarili, mga prinsipyo at pamantayan na hindi nila binabali kahit gaano pa sila natitempt. Bakit? Dahil ang lalaki na may disiplina ay nagbibigay ng misteryo, respeto at seguridad. Ayon kay Marcus Aurelius, ang nasa harmoniya sa kaniya ay nasa harmoniya sa universo. Ang ibig sabihin, kapag may malinaw kang panuntunan at alam mo ang direksyon ng buhay mo, nagiging maayos din ang takbo ng mga relasyon sa paligid mo. At dito, nahuhulog ang babae. Hindi sa pabigla-biglang effort, kundi sa consistency ng karakter mo. Isipin mo ito, ang isang babae ay mabilis na a-attract sa lalaking hindi basta nagpapaalipin sa damdamin, kundi marunong magkontrol ng sarili. Nahuhulog siya sa lalaking marunong magbigay ng espasyo, hindi laging available, at may sariling mundo na mas lalo niyang gustong pasukin.
Nahuhulog siya sa lalaking hindi nanghihingi ng validation, kundi kusa itong lumalabas sa kilos, salita at respeto niya sa sarili. Kung may rules ka sa sarili, napaparamdam mo sa babae na hindi mo siya habol, kundi ikaw ang hinahabol. Hindi dahil suplado ka, kundi dahil malinaw sa'yo ang halaga mo. At doon, nagsisimula ang tunay na paghanga. Closing. Kaya kaibigan, kung nais mong madaling mahulog ang babae sa'yo, tandaan mo ito. Huwag mong ibigay ang lahat sa kanya agad. Magkaroon ka ng mga panuntunan na sinusunod, disiplina sa emosyon, respeto sa sarili, at direksyon sa buhay. Ang mga bagay na ito ang nagbibigay sa iyo ng hindi matatawarang halaga. Ayon pa kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Sa madaling salita, huwag mong gawing komplikado ang lahat. Kung gusto mong mahalin, ligawan, at hangarin ng babae, maging lalaki kang may paninindigan. Kapag nakita ng babae na kahit gaano siya kaganda o kaakit-akit, may mga bagay pa rin na hindi mo basta isinusuko, lalo na ang respeto mo sa sarili, doon siya lalo mahuhulog. Dahil hindi ka lang basta lalaki na naghahanap ng pagmamahal, kundi ikaw ay lalaki na kayang panindigan ang sarili niyang mundo. Kaibigan, ang rules mo ang magiging magnet mo. Ang prinsipyo mo ang magiging sandata mo. At ang disiplina mo, iyan ang sekreto kung bakit sa huli, siya mismo ang kusa at buong puso na mahuhulog sa'yo. Ngayon kaibigan, narito na ang sampung rules para madaling mahulog sa'yo ang babae. Rule number one. Huwag kang habol, maging habulin ka. Ang babaeng hinahabol mo ng sobra, unti-unting nawawalan ng gana. Pero ang babaeng kusang lumalapit dahil dama niyang mataas ang halaga mo, mas totoo at mas malalim ang pagkahulog niya. Sabi ni Marcus Aurelius, kung hindi ito tama, huwag mong gawin. Kung hindi ito totoo, huwag mong sabihin. Kung hindi totoo ang feelings, huwag mong ipilit. Hayaan mong siya ang makaramdam ng tunay na paghanga sa iyo. Rule number two. Maging tahimik pero matatag. Hindi kailangang ikaw ang pinakamaingay o pinakakumbinsido. Ang lalaking kalmado, hindi nagmamadali at hindi nagpapakita ng takot, siya ang nagiging misteryoso at kaakit-akit. Sa bawat pag-upo, sa bawat sulyap, nararamdaman ng babae ang iyong presensya. Rule number three. Panatilihin ang disiplina sa sarili. Disiplina sa katawan, sa pananalita, at sa desisyon. Kapag nakikita niyang marunong kang kumontrol sa sarili mo, sa pagkain, sa bisyo, sa emosyon, alam niyang kaya ka ring maging matatag na kasama sa buhay.
Sabi ni Marcus Aurelius, ang halaga ng isang tao ay hindi lalong malaki kaysa sa kaniyang ambisyon. Kaya kung gusto mong mahalin ka, ipakita mong kaya mong mahalin at irespeto ang sarili mo. Rule number four. Huwag mong ipilit ang emosyon. Maraming lalaki ang agad-agad nagpapakita ng sobrang emosyon kahit hindi pa handa ang babae. Pero ang tunay na malakas, marunong maghintay. Hindi pinipilit ang moment. Hinahayaan niyang kusang dumating ang tamang oras. Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili, mas lalo kang hahangaan. Rule number five. Lagi kang may layunin. Ang lalaki na walang direksyon, mabilis nakakalimutan. Pero ang lalaking abala sa kanyang goals, nagiging parang apoy. Kahit hindi niya gustong pag-initin ang iba, kusa silang naaakit. Hindi kailangang magyabang. Ang babae, nakikita ang iyong drive sa bawat kilos mo. Rule number six. Marunong kang makinig. Hindi lahat ng babae nahuhulog sa magaling magsalita. Pero ang babaeng may nakilala na marunong talagang makinig, hindi lang sa salita, kundi pati sa damdamin, doon siya mabilis na naaakit. Ang Stoic ay hindi palaging nagsasalita. Ang Stoic ay nakikinig, umuunawa, at dumadama. Rule number seven. Maging consistent sa galaw mo. Ang babae, mabilis makadetect ng fake. Kapag nagpapanggap ka, madali niyang mahahalata. Kaya maging consistent ka. Kung mabait ka ngayon, maging mabait ka rin bukas. Kung totoo ka ngayon, panindigan mo hanggang dulo. Sabi ni Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kung anong iniisip mo, iyon ang lalabas sa pagkatao mo. Rule number eight. Panatilihin ang respeto, lalo na sa oras at espasyo niya. Kapag sobra kang dikit, nawawala ang hininga ng babae. Pero kapag marunong kang magbigay ng espasyo, doon siya nagsisimulang maghanap sa iyo. Respeto ang pinakamatinding aphrodisiac dahil kapag nire-respeto mo siya, mas lalo kang nagiging kaakit-akit. Rule number nine. Maging sarili mong mundo. Kung ang mundo mo ay umiikot lamang sa kanya, mabilis ka niyang mawawala ng gana. Pero kung ikaw ay may sariling buhay, mga hobbies, trabaho, layunin, magiging interesado siya dahil gusto niyang maging bahagi ng iyong mundo. Marcus Aurelius, "He who has a why to live can bear almost any how."
Kapag malinaw ang dahilan mo sa buhay, kusang naaakit ang tao sa iyo. Rule number ten. Huwag kang matakot, mawala siya. Ito ang pinakamatinding rule. Kapag ramdam ng babae na hindi siya ang sentro ng iyong buhay, mas lalo niyang gugustuhin na maging bahagi ng iyo. Dahil ang lalaking hindi takot mawala, siya ang pinakakahawakan. Marcus Aurelius. It is not death that a man should fear, but he should fear never beginning to live. Kung hindi ka natatakot mawalan, doon ka pa lamang tunay na nabubuhay. Kaya kaibigan, kung nais mong madaling mahulog ang babae sa'yo, tandaan mo ito. Huwag mong ibigay ang lahat sa kanya agad. Magkaroon ka ng mga panuntunan na sinusunod, disiplina sa emosyon, respeto sa sarili, at direksyon sa buhay. Ang mga bagay na ito ang nagbibigay sa iyo ng hindi matatawarang halaga. Ayon pa kay Marcus Aurelius, waste no more time arguing about what a good man should be. Be one. Sa madaling salita, huwag mong gawing komplikado ang lahat. Kung gusto mong mahalin, ligawan, at hangarin ng babae, maging lalaki kang may paninindigan. Kapag nakita ng babae na kahit gaano siya kaganda o kaakit-akit, may mga bagay pa rin na hindi mo basta isinusuko, lalo na ang respeto mo sa sarili, doon siya lalo mahuhulog. Dahil hindi ka lang basta lalaki na naghahanap ng pagmamahal, kundi ikaw ay lalaki na kayang panindigan ang sarili niyang mundo. Kaibigan, ang rules mo ang magiging magnet mo. Ang prinsipyo mo ang magiging sandata mo. At ang disiplina mo, iyan ang sikreto kung bakit sa huli, siya mismo ang kusa at buong puso na mahuhulog sa'yo. Kaibigan, napansin mo ba? Lahat ng rules na ito, hindi tungkol sa kung paano ka magpapanggap para sa babae. Lahat ng ito ay tungkol sa kung paano ka magiging mas totoo, mas matatag, at mas disiplinadong lalaki. Dahil ang babae, nahuhulog hindi sa drama, kundi sa consistency, hindi sa papuri, kundi sa presensya, hindi sa pangako, kundi sa gawa. Kaibigan, kung susundin mo ang sampung rules na ito, hindi mo na kailangang habulin ang babae. Dahil ang mismong presensya mo, ang pagkatao mo, at ang paraan mo ng pamumuhay, iyan ang magiging dahilan kung bakit siya mahuhulog sa iyo. Ngayon, gusto kitang tanungin. Sa sampung rules na ito, alin ang sa tingin mo ang pinakakailangan mong simulan ngayon? I-comment mo sa ibaba dahil gusto kong marinig ang iniisip mo.
At kung gusto mong patuloy na maging mas matatag, mas kaakit-akit, at mas makapangyarihan bilang isang lalaki, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan mong nangangailangan ng payong tulad nito. Kaibigan, alalahanin mo, hindi mo kailangang pilitin ang sinuman para mahalin ka. Maging tunay ka lang, panindigan mo ang sarili mo, at kusang darating ang babaeng para sa iyo.